Hello mga kalotlot, good afternoon. Nandito na naman tayo sa baybayin guys. Pero may kasama tayo oh. May kasama tayong dalawang bata. Ayan, mga dalawang bata. Hindi pa natutulog kasi ngayon guys ay ano pa, three P M, three oh five, three oh five P M. Nandito kami kasi brown out. Brown out doon guys sa amin, brown out. Brown out. Kaya dito kami kasi ano, ang init doon.
Mami!
Kaya dito muna kami.
Nani mami kulo.
Mm.
Nani nai sadi.
Dito muna kami ah. Grabe, sobrang init.
Tala.
Sobrang init talaga. Yan, mga kasama, may mga bata. Pinaano ko muna dito kasi ang init doon. Yan, laro-laro muna sila dyan. Oh, dito ka James oh. Laro-laro muna ang mga bata dito. Ayan guys, oh. Makita niyo guys, ang dami na namang plastic bottles. Ang dami na namang pla-, plastic bottles dito. Oh, grabe. Nandyan na naman yung mga basura. Yung basura, nandyan na naman. Yung mga tao na dito mag-ano, mag-upo-upo, mag-kain-kain. Yung mga basura nila, mga plastic bottles ay iiwan lang. Ay, naku talaga. Ay! Dito tayo upo guys, oh. <laughs> Ano ba yun? Yan, uy, init man didiri ay. Palayo ko ato kay init. Umalis ako doon kasi ang init. Pero mainit pa rin dito. Yan, dalawang bata. Laro-laro yung dalawang bata guys. Hmm. Laro ang dalawang bata. Diyan lang sila, hindi lang sila ano, hindi lang maliligo dahil ang init. Sobrang init kasi. Laro-laro lang yan. Hmm. Hmm, ayaw pa init, P J. Ayaw, abot sa init ba? Kay sakit kay init. Grabe, inita. Ang init na sa araw, sobrang init sa araw. Sa gabi naman ay uulan. Last night, ulan dito last night guys. Malakas na ulan. Pero sa araw, ang init talaga sa araw. Pero pag gabi, ah, grabing ulan.
Laro na. Ang ganda talaga dito dahil ano, dito, dahil sa talisay. Ayan. Kaya, kaya pwede lang dito maglaro-laro mga bata. Unsa gi-play nimo, James? May ampay nila, no? Gusto nila yung laro-laro, oh. Hala, laro-laro.
Ata
Ay, sobrang init. Grabe ang init. Na, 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 na. Lagi na lang dito nagba-brown out. Yung mag-brown out ng mga, may time na mag-brown out ng ten minutes, thirty minutes, or one hour. Depende. Eh, yung wifi, ang tagal makabalik. Kung babalik ang kuryente ng one hour, after one hour, yung wifi naman ay ano, aabutan pa ng ilang oras yan bago babalik. Ay, nako. Kaya dito muna kami. Laruin muna tong dalawang bata. Ayan. Iiyak naman to mamaya guys. Pag, pag uwi namin, iiyak na naman to. Ayaw tong ano, ayaw tong umuwi. <laughs> Ayaw uuwi. Ayan, ang linaw ng dagat guys.
Ma, awa James.
Ang linaw ng dagat.
Ding ding ding.
Sobrang linaw ng dagat. Ayaw pa, init, P J.
Mami awa ma.
Hmm. Ayaw pa init. Ayaw pa init. Baka hindi to mag-ano. Anong tawag dyan? Walang ma- ma-off yung ano, comment section dahil mga bata lang nakikita. <laughs> Dahil may mga bata. 'Di ba ganyan si Lolo pag may mga bata makikita, i-off niya yan. I-off niya.
One, two, two, five. Five ka mo. Wrong.
Kabuog ka pag tulo pala.
May ano din, may ano din ako, may shorts video din ako na nagsisigawan yung mga bata.
Lumag ko manunguha.
Wala, hindi nakita yung mga bata pero nagsisigawan.
Oh.
Ayun. Off ni Lolo ang comment section
Jumboy! Ligo this. Ay magdakon.
sa shorts video ko. Nagsisigawan kasi yung mga bata na naliligo.
two hundred.
<laughs> At yung shorts ko naman ay, alam niyo na yung shorts ko ay puro dagat-dagat.
one hundred four. Small.
Hindi nakikita yung mga bata pero grabing sigawan. Kaya yun, off niya. Ah, ah, ah.
Pe.
Grabe ang init. Wala talagang nakaano sa araw ngayon. Walang naka-shade na clouds. Ah. Ah, maingay din dito sa kabila. Yung bahay, may may bagong bahay na inano. Oh, ano daw yan guys? Ah, bar. Parang inuman. Karaoke bar. Karaoke bar yan. Oh. Ay, nako. Ah, ang init. Sobrang init talaga. Mm.
Bato.
Mm. Ayan, thank you so much guys. Sa Liquid Team at saka Team Kapamilya.
Pa.
Thank you so much.
Pa. Matay
Grabe, sakit sa, ang sakit sa mata oh. Pag dyan ka nakatingin oh. Pag dyan ako tumingin guys, ang sakit sa mata. Sakit sa mata yung, yung dagat.
Apit na.
Sabi pa ni P J kanina, uh, nag, ano daw, yung, <laughs> yung dagat daw ay umiilaw-ilaw.
Apit na, apit na dito. Apila, ay, apilang tagbot.
May ilaw-ilaw kasi da, dahil sa, uh, sa init oh. Parang ganyan oh. Yan. Yan nakita ni P J kanina na sabi niya umiilaw daw yung dagat. <laughs>
Hindi, puno na Close na.
Mm.
Ulit mo puno kayo.
Sobrang init kasi kaya ganyan.
Mama.
Yan. Yan, nag ano na naman yung mga ano dito guys. Yung ginawa ko dito noon, nag na in-upload ko sa sa kabila kay Mitoy.
Ano, iba tayo ng
Nangunguha kami ng ano, mga plastic bottles.
Mama, na, na, na.
Uy.
Kasi ang daming plastic pa, plastic bottles, oh. Yan, nangunguha kami noon.
Ikaw, nagyaan ko ano ba?
Ngayon, nandito na naman. Hmm, ang dami.
Stop!
Hmm.
Nagko atiyo.
Hmm.
Wa ako ate.
Ang dami.
Bato.
Ang daming basura. Okay lang yung mga basura guys na mga ganito, mga dahon-dahon.
Naman sigan atiyo.
Ito, mga dahon-dahon. Okay lang. Kasi natural lang naman at saka maano lang to.
Naayos.
Anong tawag dyan? Ma... Sa, anong tawag sa Tagalog? Eh, malata. Ay nako. Basta ito, mas okay na ito na ano, ma, na basura. Kaysa ganito na basura guys. Diba? Oh? Hmm, ganyan. <laughs> Ay nako. Mga tao talaga. Oh. Ayaw painit, P J. Psst, diri ra be. Ayaw mo diha be, amo uli jud taron.
Ayo.
Diri ra, diri ini landong diha. Hmm, ayaw pa lagi, ayaw pa nila umuwi.
Ala, kinilas. Managuba.
Hmm.
Kinilas.
Ayaw na, ayaw na. Ayaw pang umuwi, guys.
Yeah.
Ayaw pang umuwi.
Ano na po?
Psst, diha ra.
Wala. Wala tabon. Ani manigil ko di ani ra.
Ay, ang basura. Ang dami na namang basura. Next time, guys, ngayong linggo, baka makabalik ako dito. Mag-ano ako dito. Kukunin ko dito yung mga, ano, ito.
Ano lang na.
Mga basura dito. Susunugin ko to. Bawal magsunog. Bawal magsunog pero, ano lang naman to, oh. Sunugin ko to dito, guys. Ang dami, oh. Walis-walis ako dito at sunugin ko. Pero, bawal makita sa video, di ba? Bawal lang mag-ano. Ang dami kasi, guys, oh. Walis-walis na lang tayo dito. <laughs> Walis-walis. Ayan, ang linaw ng dagat. Sobrang linaw ng dagat.
Ang linaw ng dagat. Ang linaw at ang init. Uy, P J! Ayaw pa init ba? Shh, ayaw, diya kay init. Kay tanan dito ra. Ah, di jud kasabot oh. Mauli na gyud ko ron. Init kay diya dito ra ka ba?
Nindot kay Gumaawa game. Nindot kay diri can I slide? Naa.
Ayan. Ayan guys, oh. Ganito siya, oh. Hmm. Ang liliit dito. Ganito siya.
Can I slide ang ang sa pagdumaya ko labo-labo.
Ayan.
Hello ka? Oh.
Ang sarap tingnan, no?
Wala bathroom.
Ha? Sarap sa mata, guys. Sarap sa mata. Ayan. Hanggang dito na lang yan, guys. <laughs> Hanggang dito na lang. Thank you so much for watching, mga kalotlot. Thank you so much. Bye.